Alam mo ba na minsan, hindi lang bahay ang dapat mo tinitignan sa property investment, kundi yung mga project sa paligid nito? Tulad ng mga bagong kalsada, tulay, terminals at railways. Yan ang tinatawag na infrastructure projects. At ito ang sikreto kung bakit tumataas ang value ng property over time. Dito sa Savia Parkway sa Tanza, Cavite, for example, napapalibutan tayo ng malalaking development projects. Kaya habang ginagawa ang Cavite Bataan Bridge, Calax at ibang access roads, guess what? Tumataas din ang demand at syempre ang value ng mga bahay dito. Bakit? Kasi mas accessible na siya. Mas mabilis ang biyahe papunta sa trabaho, sa school at sa mall. At syempre, kung ikaw ang buyer, mas gugustuhin mong convenient, di ba? Kaya kung bibili ka ng bahay, huwag lang sa presyo tumingin. Tignan mo rin kung may infrastructure boom sa area. Dahil habang nagkakalsada sila, nagkakaginto ang lupa mo. For smart investments and homes with future value, check out Savia Parkway in Tanza, Cavite. Magandang bahay, magandang location, magandang bukas.